Meron ba siyang ano, binilin sa'yo about uh, Cheska?
Um, bago siya mawala nun, magkausap kami for three hours. Ang natatandaan ko lang na yung exact linya niya, quote and unquote, "Huwag kayong mag-alala, mag-ina ah, huwag kayong mag-alala baby mama, nakakasa na kayong mag-ina ko."
Mm. Mhm. Anong ibig sabihin nun?
Yun yung Nag-iisip ako kasi after nung mawala siya wala namang kumausap sa'kin, wala, wala po talaga.
Ah. Walang iniwan. Ah. Oo.
Francis M. may iniwan umanong yaman kay Abegail Rait. Isiniwalat nga ng dating flight attendant na si Abegail Rait ang mga huling pag-uusap nila ng master rapper na si Francis Magalona. Sa YouTube vlog nga ni Julius Babao, dito nga ay binanggit ni Abegail Rait ang mga tila huling habilin sa kanya ni Francis Magalona. Ayon pa nga kay Abegail, na nooy anim na buwan pa lang si Gail Francesca nang pumanaw nga si Francis Magalona. Pero nung mga two months old pa lang umano si Gail Francesca ay nagkita na ang mag-ama. Sa kasamaang palad, yun na ang huling beses nila na nakasama si Francis M. Ngunit bago umano sila maghiwalay ng landas, ay dito nga ay nagkausap si Francis M at Abegail Rait at ayon mismo kay Francis M ay huwag umano mag-alala ang mag-ina dahil secure na ang future nito. Narito nga ang ilan sa mga salaysay ni Abegail Rait. Aniya, six months si Cheska nung namatay siya. Pero nagkita sila nung two months si Cheska. Yung nag-zero cancer cell siya after ng Eat Bulaga. The next day, kasi diba, nag-perform pa siya sa Bulaga. The next day, pumunta siya sa Cavite. Tas yun na yung first and last meeting nila. Bago siya mawala noon, magkausap kami for three hours. Ang natatandaan ko lang na yung exact quote and unquote. Huwag kayong mag-alala mag-ina. Huwag kayong mag-alala. Baby mama, nakapasa na kayong mag-ina ko. Base nga sa mga salitang ginamit nga ni Francis M, ay tila ipinapahiwatig niya na may iniwan siya para kay Gail Francesca at Abegail Rait. Kaya naman nga, nagtataka umano si Abegail Rait dahil matapos pumanaw si Francis M ay wala man lang lumapit sa kanila at kumausap. Kahit na ipinapahiwatig nga ni Francis M na may iniwan siya para kay Abegail Rait at sa anak nitong si Gail Francesca. Ani pa nga ni Abegail Rait, nag-iisip ako kasi after nung mawala siya, wala namang nakipag-usap sa akin. Samantala nga, Kahit nga walang nakuhang suporta si Abegail Rait mula kay Francis M, nagpapasalamat pa rin si Abegail Rait dahil nakaya niyang buhayin ang kanilang anak na si Gail Francesca. Narito pa nga ang kanyang pahayag. Nabuhay ko naman siyang mag-isa. Kinaya ko naman. Hanggang sa ngayon nga ay tila tahimik pa rin ang kampo ni Pia Arroyo Magalona, ang asawa ni Francis Magalona, tungkol nga sa mga revelasyon at paglantad ni Abegail Rait kasama ang anak ni Francis Magalona na si Gail Francesca.